Tama yan, tama. Ganda yan.
Ito ang mga gamot para sa daddy mo. 3 times a day, Bea. Huwag ka nang papalya. Balikan mo ako after 2 days kapag hindi nagbago ang lagay niya.
Dad, inumin mo to. Ito ang tamang gamot para sa'yo. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Tita Sharon sa'yo, pero I promise you, gagawin ko lahat para gumaling ka. Ay, inumin mo to. Dad, inumin mo. Dad.
Bea, anong ginagawa mo dito?
Wala, pinapainom ko lang ng tubig si Daddy. Mukhang naiwan siyang mag-isa ng matagal, kaya mukhang nauhaw na siya. Ano, Dad? Ano pakiramdam mo? Dad, gumagaling ka na! Itutuloy lang natin ang pag-inom mo ng gamot, ha? You see? You're getting better! <laughs> Tita Sharon! Tita, halika!
Bakit?
Tita, gumagaling na si Daddy. I think he started improving nung dinala mo siya sa ospital kahapon. Alam niyo, kapag nagtuloy-tuloy to, baka pwede na nating kalagan si Daddy. Don't you think?
Well, Bea, time's up. You have to go back to your room.
Of course, Tita. Bye, Daddy.
Tama na yan. Sige na.